Good morning, kasaka, good morning. Atin ditong hakutin dito. <laughs> Hindi pala kaya dito ng kalabaw. Kasi yung mga palay nakakalat para sa gitnang bukid. Mahigit 100 din. Eh, nagpahakot sa amin. Eh, grabe ang daan eh. Oh. Napakakunat. Ay, tatawid ka pa sa ilog eh. Mahirap pala rito. <laughs> Oh, ayan yung daan dinadaanan ko. Oh, kalayo na nito. Asan kaya sila? Ayun, doon. Oh. Doon na siguro iaahon to sa control. Eh, kalayo pala eh. Ayun oh, doon oh. Doon sila naghahakot sa bandaro no. Asan ba nakikita ba? Doon eh, umaambon pa. Talagang obligado, sadyain pala to talaga. Eh, doon na sila dadaan sa may ano, sa control na. Doon na sila sasalubungin. Pagka dito pala napakalayo, iikot ka pa rito sa libtong eh. Pero kung hindi sana umulan, okay. Eh, grabe daan ah. Oh, tingnan nyo. Malayo na to. Ayan, pupuntahan ko, sasadyain ko muna to. Titingnan ko kung anong sitwasyon <laughs> meron. Kahirap, tingnan nyo. Ayan, dito, umaambon kasi eh. Kaya nakaganito ako. <laughs> Talagang ganyan oh, manok. Mahirap maghanap buhay ah. Kawawa yung mga farmers. Oo eh. Hindi naman pwedeng ibaba yung hakot at hindi naman bumababa rin ng diesel. Kababa ng presyo ng palay. Eh, wala namang magagawa eh. Aanihin mo nga yung palero sa gitnang bukid. Bubulukin eh. May madami rin yun ah. Mga 120 yata. Nakakalat pa ron. Inulan pa kagabi. Kahirap. Oh. Kasi ng daan ano. Sino hahakot dito? Wala pong hahakot. Kami lang ang nakakahakot. Hauler lang. Oh. Titingnan ko nga kung anong sitwasyon meron doon. Malayo pala nito. Oh. Layo pa yata. Layo pa. Hindi na. Good morning po. Doon na siguro sila sa control bababa. Eh, kalayo pa. Ayun eh. Oh. Gagabayin ko pa yun do. Kalayo naman.
Ah, oh, sige. Babalik ako, babalik. Sino po ba yung nagpapahakot doon? Yung nagpapahakot?
Alin po?
Yung palay dito. Yung nagpapahakot dyan eh. May dumaan ditong maghahakot, yung hauler. Kanino ba kaya maghahakot?
Ba, yun lang naman po ang may tubig ito.
Yun lang ang may palay dyan.
Pero yung iba hanggang doon lang.
Doon, doon. Yung ano na yun? Yung may palay ba yun?
Yung pong ba na may tubig. Pero sa gabi doon, lalagaan eh.
Oo, pero, ayun sila yon.
Babaw lang.
Pwede bang doon pumunta sa may control yon?
Doon po ang daan no, sa riprap. Doon sa kitang emo ang lusot.
Ah. Hindi malalim doon.
Pwede naman po doon sa kun eh. Yung riprap na yan hanggang doon sa highway na yun.
Ah, okay. Sige. Pabalik na ako. Malayo pa eh, no?
Diyan po nakaraan yung harvester eh, doon sa gabi doon.
Doon pa. Malayo pa. Malayo pa po ba? Hindi na. Yeah, sundan natin si Manang. Hindi, oh, kaputik. <laughs> Sa riprap na pala dumadaan yun eh. Titingnan ko lang yung sitwasyon na ayun. Ayun sila, doon sila naghahakot. <clears throat> Kaputik pala. Teka rin. Okay, sige. Ayun, nakita ko na yung hauler. Doon sila naghahakot. Wala na, puro putik na yung botak. Kabigat na. Oh. <clears throat> Sige po. Sige, ciao. Update ko na lang kayo mamaya. Okay, ciao.